Katropa, merienda ba ang hanap mo na may sumasayaw sa iyong harapan? Meron sila ditong cheesy hotdog, mga siomai, fries, at meron din mga drinks na iyong pwedeng pagpilian. Maging ay donut ay meron din. Kaya tara at inyo akong samahan. Ang Gian's Food Hub mga katropa ay matatagpuan lang dito sa may waiting shed dito sa may gilid ng plaza. Napakadaling makita dahil tapat lang ito ng Pinabli Malasiqui Public Market. Malapit sa terminal ng bus at jeep papuntang Bayambang. Nasa gilid lang din ito ng plaza ng Malasiqui kaya madaling makita mga katropa. Ito po yung unang waiting shed dito sa may Malasiqui kaya talagang makikita nyo agad. Kung kayo ay nagugutom at gusto magmerienda ay dito nyo po itry sa may Gian's Food Hub. Meron silang Zap Donut na may iba't ibang flavors na pwedeng pampasalubong. Meron din silang french fries na may flavor na cheese at barbecue at sour cream. Meron din silang fried siomai dito mga katropa na may iba't ibang flavors katulad ng cheese dip, chili cheese dip, meron din barbecue at beef teriyaki. Meron din silang hotdog sandwich overload na talagang napaka-yumminess. Meron din silang mga inumin dito katulad ng milk tea at fruit tea na may iba't ibang flavors din mga katropa. At eto na nga mga katropa, sinerve na ang ating mga orders kaya wag na natin patagalin. It's tikiman time na! Kaya mga katropa, kung hanap nyo ay meriendahan na talagang swak lang sa budget pero masarap, ay try nyo na dito sa Gian's Food Hub. Dito lang yan sa may waiting shed dito sa may gilid ng plaza. At meron din sila dito mga donut na talagang pwedeng pampasalubong sa inyong mga chikiting. Talagang masasabi mong yumminess promises mga katropa. So paano, hanggang dito na lang muna ang ating video. Huwag natin kalimutan mag-like, follow, and share. Muli, this is Darren Caguioa Vlog na nagsasabing kahit anong pait ng buhay, always remember na God is good all the time. Yumminess!